Magandang umaga ho. Magandang magandang umaga. So, maglulure muna tayo. Gamit natin ang duo. Hindi four grams. Ayan, putik-putik na.
Luro kasi.
Tulong-tulong dyan eh.
Sige, sir, hangin.
Sige ho. Oh, strike agad oh. Master Jerry.
Sabi ko.
Oh, yun din.
Sabi ko. Oh, yun na.
Strike.
Strike na rin si Master, oh. Yan, tapon, tapon.
First strike.
Diyan, tapon na dyan.
Tapon na.
Walang kumagat.
Walang kumagat.
Ay!
Balance, balance.
Ah, gitna lang, gitna.
Hmm.
Oh, pareho size, master.
Dito.
Ah!
Ay!
Tanggal.
May panalong tayo, Master.
Lagot mga master.
Ha?
Tanggal yung ano mo, putol.
Titi.
Putol.
Titi, ang ano?
So, medyo, medyo ano yata ang ano ko ah.
Titi.
Drag, medyo mahigpit. <laughs> Pumutok sa... Saan ba pumutok? Sa ating F B nut. Ado sa ating triple nut.
Ano, Master? Doon sila.
Tatay U L na para ma-harvest yan mga yan. Para makarami daw.
Una.
Yan lang yan.
Saglitan lang yung mga yan eh. Ayun, oh. Doon yung sila. <laughs> Alam mo, doon sa tapat ng tali.
Ganda ron.
Dapat mo na, Master. Ha?
Tagilid tayo.
Yeah.
<coughs>
Pagka nagkalat ang lahat, nabuhol-buhol, eh di,
Is doon.
ayusin. <laughs> Ganun lang yun.
Ayan, maganda na size yan.
Napakalaking size.
Ganda. Hmm? Hindi ako na yata.
Hmm. Yun, dali.
Sabi nandun sa alauna.
Yun oh.
Ultralight na yung ginamit natin. <laughs> Di na makalaban yung ating ano, two L B line. So, nag four L B tayo ngayon.
Gamit natin ating sisig. U L. Stradic one thousand.
May panalok dito, boss. Pero kung ano, kailangan.
Ang laki ah. Okay naman tama? Okay ba? Hindi. Okay, okay, medyo okay. Maganda yung size. Maganda yung size. Maganda yung size, mga master. A good size, oh.
Ay, lapis!
Ano ba ito?
Ay, lapis! Bakit may lapis? Lapis ba naman? Ito gusto? Kukuha kaya lapis?
Hmm?
Yan, oh. Ganda ng size.
Umay na.
Bigay siya.
The best. Galaw ng camera natin.
Umay.
Ayuda ba?
Umay na sa lapis.
Oops! Yun, sunod. <laughs> Oops!
Okay.
Okay, hagis.
Taas master. Taas master.
Hindi ko na hindi tinatawag ko.
Yes.
<clears throat> Ayun.
Uy, kitok yan.
Yan. Kitok.
Ang dami. Yan na. Uh-huh.
Ang sa lalim, dami.
Malaki ah, malaki.
Uh-huh.
Malaki kitok yan.
Uh-huh.
Yan na yung mga kapatid ng purple na nakuha ko.
Yung bilis ng tunog sa ito.
Jump.
Talo. Kaya pala. Palok na nalapit na.
Na ah.
Hindi niya mga lapis.
Wala niya yung pa ba?
Nandiyan na yung mga lapis.
Ano rin ang lapis? Mga
Lapis.
Lapis nga. Yung pangarap mo, anak ng tete.
lay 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 lay. Oops, kamay po, kamay po. Mapalo na kayo.
Ay, lumundag.
Ay,
Lapis na sila.
wala ka dito. Lapis na. Natatakot eh.
Wala.
Ay, lumundag din. Uy! Ew! Oh! Talsik ang lure. Ay, hindi pa pa. Ay, ang tapang mo. Tapang mo, day. Lumusob ka pa, day. Uy!
Alam ko na.
Ang daming ingay dito ngayon, ah. Uy!
Wala na yung kito. Lapis na yung pumalit.
Sir, pera mo.
Hey! Maraming babaeng isda ho dito.
Bantay, master.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag ka nang gagalaw.
Wala na.
Mahaba naman itong rod.
Ay, ay, ka.
Kasalubong.
Pwede yan. Pwede yan pamigay.
Ayuda.
Ayun.
Pero masarap din daing itong ganun size mo, sir.
Sir?
Daing, masarap. Sa suka.
Oo nga.
Pangalmusal. Shanghai, pwede rin to.
Kaya ano ginagawa ng butido ni Master J?
Oh, oh.
Ang sarap mo nung ginawa nila yung ano eh.
Oh.
Uh, Shanghai. Saka ginawa tsaka ano. Ano baka maano mo sir. Uh, eh.
Grabe, lakas. Hindi kaya ng ano ko to. Persahan ng <laughs> two L P. Parang gusto ko mag-hair clip na na para isang hook lang kakapit ah.
Hindi mo malaman yung mga kita. Biglang bumalik. Andito sila sa ilalim.
Ano nga sabi?
Yung fish yan. Tanggal na.
Sir, open bell mo muna, sir.
Hmm. Pero,
Open bell yung run.
para ako online na. Hey!
Kailangan mo ay
Balik.
Ah, huwag kang pupunta sa may tali.
Susupig ano, sir? Hilain mo! Lapis day.
Lapis day. May ano yan, yan basta may
Eh, open bell ka lang.
Ano yan? Talakitok na yan.
Puta, lapis din.
Yun, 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 talakitok yan, talakitok.
Lapis din.
Ha? Ay, umibabaw na, oh.
Lapis.
Tumalo na ba?
Kamay, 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 kamay.
Daming lapis.
May G T yan.
Oh. Dito na nga ako sa malalim.
Tayo. Jig, jig sa ilalim ng G P.
Baka may king ulit yan.
Ano nangyari?
Maniwala.
Ah!
Nagka, totoo ang hula.
Hinulaan mo ba?
Lapis, ang bilis, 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 bilis.
Oh, di ba tumalo na? Dito.
Daming lapis. Kitok, kitok, mas laki. Ito ba?
Yun. Balik ang mga kitok.
Kitok, kitok. Good size. Agito, agito.
Ay po.
Dito sa baba. Nakasalsi mga kitok. Ayun, ayun lang. Oy.
Jumping.
Jumping. Tamang. Ayun. Oh.
Tapon mo na ako kape.
Oh no. Oh no. Hoy, alis ka na dyan. Hoy.
Kapang.
Taray. Ay. Ay.
Kitok.
Kitok pala.
Kitok.
Malaking kitok.
Ah, dito siya.
Kala ko lapis.
Sasalukin natin.
Ay, diba po?
Salokin natin.
Ay, salok. Nandyan?
Ano, ano kami, Master? Master Bry, pansalok nga po.
Tatar.
Baka sayang eh. Baka bumitaw yung kitok eh.
Ano ba yung kitok? Ayun, kitok pala.
<laughs> Ang ganda ng size oh.
Green lang yung gusto.
Ew!
Ay, lapis naman din eh.
Ganda ng size.
Kalat din sila. Dito malo na.
Oh, sarap. Oh. Ay. Yung mga bira na original na bira. <laughs> Pag na-body. Wag lang mabody. <laughs> Body hook sa polo.
Ay, mga lapit nangyari.
Alam na. Parang polo kang tama nito ah. <laughs> Pwede siya ba, sir? Tanigi na to. Hindi pa itler mo? Ay!
Tanggal.
Tanggal?
Putol.
Tol. Okay.
Oh. Putol ng tanigi.
Tanggal, tanggal, tanggal. Leader na putol. May bumangga. Patali siguro, ano?
Ah, baka tanigi na yun, sir.
Ha?
Baka tanigi na ngayon.
Hindi, yan lapit naman, malayo. May bumanggang ano, kakaiba. No. Ayan leader ko dyan, oh.
Ah, oo.
May bumanggang buroy batalay.
Eh baka bumalik ba?
Ako lang natin to.
Verde.
Bumalik.
Ayan, lagyan mo natin. So, may bumangga sa leader line natin. Ayan, oh. Ito na lang natira.
Pero pwedeng kitok yun, tapos sinabon ng barakuda.
Oo, once. <laughs> Ano lang natira, oh. Mga ilang mm na lang. Mga forty millimeters.
Ano, master?
Ayan.
Oops.
Ano yan na yung stripe?
Tandaan lang.
Oops.
Ayan na yung stripe!
Oops. Oops. Oops.
Ayan na yung stripe!
Oops. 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 Oops.
Aywa.
Ay, wa.
Ah.
Ali.
Shola.
Landed.
Open mo spool mo, pre.
Yun!
Recording. May babangga-bangga nga eh.
Master, paglapis, stop ah.
<laughs>
G T yan.
Oh!
Wala, di ko man.
Lakas eh. Malaki yan. Don't give chance, pre.
Putang ina.
<laughs> twenty L B.
Ano? Ano to, lapis? Don't give chance.
Don't give chance.
Huwag ka na bumata, Master.
Dala, dala sa baba.
Kami na bahala para sa'yo.
Ah, sige na, sige.
Yan o, yung may ano, line na.
Alamin natin kung hindi pa hook.
Ball hook na.
<laughs> Ah, sir.
Na <laughs> lapis. Kaya hindi makatalon, nabuntot pala.
Dito.
Oo, dalawa oh. Hop.
Ah, etong lapis. Ay, nakawala. Putik na yan.
Okay, sorry.
May kulay na, may kulay.
Here we go. Putang ina mama ko nga pre.
G T nga, G T. Mama, yan.
Oh.
Oo. Dito nga sila. Banda, banda.
Hindi.
Itong line na yan, pag ganyan.
Ito yung pag ganon mo.
Oh. Bawal na magmura.
Yun.
Sorry po.
O, re-record natin. <laughs>
Here we go.
Master Dash! Sabotahe, sabotahe!
<laughs> Gawin mo yung katayo kay Dogski yung ayaw, ayaw. <coughs> Ayaw init.
Ba, zebra, zebra.
Zebra.
Zebra naman yan, master.
Zebra fish. Zebra fish. Uy, huwag ka nang bumaba dyan. Huwag ka na dito.
Ba, kaya pala pinadonate ka, tapos pinawin not caster.
Oo.
Yung pala yung purpose para ma ano yung linya mo.
Oo.
Malatag ng maigi.
Oo.
Don't give chance, tol. Hook na yan.
Nandiyan na cup.
Wala ko. Ina to, ina.
Laki-laki ah. Oh.
Bye, isa ba?
Go!
Uy! Orange Queen!
Hello!
Yan ah, strike ni Master Dash.
I have a G D!
Laki, walaki. Yung mga tatluan ah.
Yay!
I'm a G T in a bottle.
Andiyan sa square, diyan ka magtapon banda.
Congrats, master.
Thank you! Thank you, Master Bird.
Eh, open bell mo, sir. Open bell mo muna.
Yan, pauwi na tayo. So, hindi tayo pinalad maka-G T.
Na naman, usual na naman.
Ito yung mga tropa natin nakahuli.
Excited na yung gagawin.
May pagkain ng bangos.
Maraming lapis. <laughs> Maraming lapis. So, ganun lang talaga yung sports natin. Di tayo naganda, di tayo nakakahatak ng magandang laban. Babawi tayo next time. So, thank you mga master sa panood.
Kumbaga may pagkain ng bangos.
Down na tayo mga master. So, ano ang pangalan master?
Roger.
Si Master Roger ay medyo na muntik ka nang mataob. Ay, mad <laughs> malubog.
Lumubog.
Hinila namin siya. Yan, nakabukas yung drainage pala dito. Nilipat namin siya sa bangka. Ito yung nahuli. Dinumog kami ng lapis eh. Ilan lang yung golden trevally dyan.